At last, Gilas Final 12 lineup inanunsyo na. Sino kaya kina Kiefer Ravena at Rhenz Abando ang mapapasama sa listahan? Dumating na sa Pilipinas ang lahat na kalahok na team para sa FIBA World Cup, especially ang makakalaban ng Gilas Pilipinas sa group phase, Angola, Dominican Republic at ang Italy. Hindi biro ang team na to ng Italy na pinangungunahan ni Simone Fontecchio ng Utah Jazz, ex-NBA player Nicolo Melli at ang veteranong si Luigi Datome. Sa kanilang 7 tune-up games, walang talo ang Italia. Tinumba lang naman nila sa friendly games ang Turkey, China, Serbia, Greece, Puerto Rico, Brazil at panghuli nga ang New Zealand. Parang hindi na rin naman umaasa si Coach Chot Reyes na makaisa ang Gilas sa Italy. At focus na lang, mga idol, sa Dominican Republic na may Karl Anthony Towns at Angola na may Bruno Fernando dahil yan daw ang dapat matalo ng pambansang koponan. Sa FIBA ranking, pang 10 ang Italy, 23rd rank naman ang Dominican Republic, pang 40 naman ang Gilas Pilipinas at nasa ibaba lang natin ang team ng Angola. So last day na nga ng pasahan ng 12-man lineup sa paparating na FIBA World Cup 2023. May desisyon na nga ang SBP kung sino ang tatanggalin at sino ang pasok na makakasama sa FIBA World Cup. Well, nauna nang napabalita na natanggal itong si Thirdy Ravena at Ray Parks Jr. Hindi naman ginamit si Parks at Thirdy sa tatlong closed door friendly game ng Gilas kaya matik na sila ang unang matatanggal. At syempre, nauna namang nasama ang walong players. Jordan Clarkson of course, Kai Sotto, Dwight Ramos, Jamie Malonzo, Scottie Thompson, Japeth Aguilar, June Mar Fajardo at AJ Edu. At dahil dyan ay anim ang natira sa roster at dalawa ang matatanggal. Calvin Oftana, RR Pogoy, CJ Perez, Chris Newsome, Kiefer Ravena at Rhenz Abando. Matagal nang pinagdedebatihan kung sino nga ba sa dalawa ang makakapasok sa Final 12. Marami ang may gusto kay Rhenz Abando dahil athletic, maasahan sa depensa, especially ang kanyang shot blocking ability at may shooting. Si Kiefer naman, backup point guard, playmaker at shot creator. Marami lang ang hindi gustong mapasama si Kiefer dahil daw masyadong tumatagal ang bola sa kanya at inconsistent ang kanyang shooting. Pero si Kiefer din ang pamilyar na sa sistema ni Coach Chot. Last day ng practice bago mag-announce ng Final 12. 13 players na lang ang nag-ensayo. Enjoy pa nga ang lahat, mga idol, nang nakapagtala pa ng half-court shot. Itong si CJ, patapos na ang ensayo. Hindi naman napasama pa sa practice si Calvin Oftana. Ayaw pa sana sabihin ni Coach Chot Reyes sa media ang Final 12, mga idol. Pero itong si Homer Saison ng Spin.ph, nireveal na nga kung sino ang matatanggal at pasok sa Final 12. And guess what, mga idol? Hindi si Kiefer o si Rhenz Abando ang natanggal, kundi si Chris Newsome. So heto na ang Final 12 ng Gilas, mga idol. June Mar Fajardo, Scottie Thompson, Kai Sotto, Jordan Clarkson, Dwight Ramos, Jamie Malonzo, CJ Perez, Japeth Aguilar, Rhenz Abando, Kiefer Ravena, AJ Edu at RR Pogoy.